Ayan po, makikisingit po tayo rito sa mga <laughs> namimingwit. Wala tayo pwesto.
Buti may salok.
Kaya pumayag naman po sila.
Kanino po ba yun?
Oh, Andre, ano ba yan?
Oo nga, ano.
Yun.
Ayun, ayun, huli oh.
Ah, ah, hindi sige, okay lang.
Sige,
Hindi yan, ano. Ah, mababaw lang.
Hindi po.
Huwag lang janitor.
Pumalupot.
Ay, sorry, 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 sorry.
Tilapia.
Hindi, hindi. Burase.
Pandaing.
Pandaing, ano. <laughs> Ay, nilunok.
Kala malaki na.
Nagkalaman din, nagkalaman.
Kala malaki na. Hindi ko naman tataas yan.
<laughs> Abis kagatin, eh, no?
Konti lang.
<laughs> Puno na, eh, no? Isa-isa lang, maganda lang, ano? Ay, diretso. Ayun. Angat mo, angat mo, angat mo.
Ano ba rin, janitor?
Janitor ba? Ay, oo nga, hitong itim.
Kaya mo muna siya dyan.
<laughs> Oh. Nakatangay niyan eh.
Bagay,
Oo.
Sakit yan, matalim yan eh.
nakatangay na. Takot daw pong ma-aksidente.
Pwede siya yan, ayoko niya.
Wala na po may masulubong sa kanyang pati.
Ah. Ayoko niya, Ditche. Binili ko talaga eh, ubusin mo na.
Dapat na inom
Na. Dala mo na taan din.
Tapia.
Tag-iisa kayo ni Ditche. Mamaya na ako.
Ready din yun ako doon.
Kainin ko lang ng tubig kasi nabunsul ako. Ayoko uminom yan eh. Humihilab yung tiyan ko na. Hindi mo na sanay. Sanay ka sa cobra.
Huli, huli ba? Huli.
Okay, medyo ma... Ay, ay! Bisa mo.
Ay, nasayang pa. Ay, sayang. Hindi kang pa.
Huli mo.
Sa akin.
Ayun oh. Ang laki ano.
Hindi siya nakakahuli ngayon na eh. Kanina hindi siya nakakahuli eh.
Oh, ayun oh.
Ngayon nakakahuli na siya.
<laughs> Ang lalaki oh.
Gumagante, gumagante.
Ayun oh. Ayun oh, sayang.
Ay! Ay, bumitaw.
Ulit, ulit, ulit.
Sayang ang tato.
<laughs> Ayan po, parang may tournament oh. Ang dami.
Ngayon lang.
Eh.
Oo, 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 kuya.
Wala man lang nahuli.
Mabilis nga po. Akala mo lang madali pagka sasalok mo na alan eh.
Ah.
Ayan.
Ako, dami palang pigs dito.
Maraming tae.
Dami pigs.
Pin. Wala man lang huli ah.
Ayun na, isa.
Ayun na isa.
Sa gurame.
Gurami.
Akin na. O, pakwala niya, pain natin. Ayan, o, dalawa.
Ah, dalawa. <laughs> Ah, dalawa na.
Dalawang kalikaw na. Pangatlo.
Ah!
Yan. Katanggal mo. Oh, tatlo.
Dalawa. Dalawa pa rin.
Matagal. Huwag ko maputol.
Lang. Hanggang dalawa lang. Ay, tatlo oh. Tatlo.
Ah, bumula.
Pwede na ito, mo. Tatlo.
Gumagalaw pa. Kaya na, gumagalaw pa yung ulo.
Ayun na, bossing lahat harap mo. Yan. Oo nga, ano, makukulit to ah. Sorry, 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 sorry.
Hindi mo kami mahuhuli. Kasi.
Nabawasan pa. Ay, apat na. Tama na, tama na. Tayo maano.
Siya nakapatay.
Ah. Tatlo lang, tatlo. Tatlong gurami. Basta pakayan mo. Ayan. Yan po, tatlong gurami. Salok lang.
Oh, tagal-tagal ko mukha mo.
Ayan o. <laughs> Laki na huli niya oh.
Dalawa sana kanina.
Pakita mo. Ayan po. Oh. Hito. <laughs>
Dito, sobra palikpik.
Pating. <laughs>
Tapos na nagre-reklamo sa'yo asawa mo. Yan lang ba yung huli mo?
Ala. <laughs> Magreklamo pa ano. Yan lang. Huli ni Master. Pakita mo. Taas mo, taas mo. Ayan o.
Ah, gulpe oh.
<laughs> Lalaki. <laughs> Pansigang na ano.
Sarap isigang yan, tama.
Taas mo na, taas mo na, Master.
Ihaw.
Ah, bigay ko na lang sa kanila, pansigang nila.
<laughs> Mo dyan. Ayun o, laki o.
Meron na ano ko.
Taas mo.
Ayan, ang laki oh.
Salukin ko ba tol?
Ayun, salok, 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 salok. Ayun, laki o. Bay, pakita mo. Hawakan mo, pakita mo.
Oh, yan ah.
Ayan po, laki. Ayun ako, nahulog pa.
Wala ba ba? Putang ina mo.
Ayan o.
Huwag mo nang pawala.
Ayan o.
Kuya, kinagat din yung sa'yo, kuya, yung sa'yo, binabatak.
Okay.
Oh, lagay mo sa pisit ko.
<laughs> Ay, lalaki.
Ayan po, nakahuli.
Lalaki ng isda rito.
Kaya lang, namalo ng
Oy,
O, yung mga tropa, ayun o. Kaway kayo, kaway o.
Hi guys!
Ayan.
Ay!
Ne!